Idol, pagsabihan mo yung misis mo na kumain ng gulay at huwag kumain ng fast food. Kayo, <laughs> pagsabihan niyo yung misis niyo. Ako yung misis ko, hinahayaan ko kung ano yung gusto niya. At nung bago-bago kami, pinakain ko siya ng mga vegetables. Sumakit siya niya, di siya natunawan, gassy siya. Di na kami umulit. Tapos pinatry niya naman sa akin kanin. Ako naman yung lumipat sa kanin. So dati, lagi akong bloated dahil sa mga kamote, mga broccoli. Yan. Pero asparagus hindi, mais hindi, sweet potato hindi. Broccoli, oo. Talagang gassy, tsaka Brussels sprouts. Nalaman-laman ko yung Brussels sprouts pala, nanggaling lang sa cauliflower, ginawa lang sa lab ng mga scientist, pati yung mais, para mas matamis para sa tao. Anyways, kung hindi nyo alam, ngayon alam niyo na. Yun nakita nyo, yun yung nag-work sa amin. Pero usually kumakain kami ng tuna, ng egg white, chicken breast, tapos hinahaluan na namin ng sauce na no added oil, minimal salt and fat. Ganun lang, o halos walang fat. Do what works for you. Tama kayo, mali kami, we're not your doctors. Happy healthy, guys!